Mga kaibigan, kalungsod, mga panauhin, 3 dekada ng serbisyo publiko para sa sambayanang Pilipino, isang lider na tapat at totoo sa kanyang paglilingkod at walang bahid ng korupsyon. Ang nagbabalik sa Senado, pasalubungan natin ng malakas na palakpakan, Senador Francis Kiko Pangilinan.
Magandang gabi, Baliwag, magandang gabi, Bulacan. Unang-una, nais ko pong magpasalamat dahil ginawa po ninyo akong number 3 sa nakaraang halalan dito sa Baliwag. Tulad ng nasabi ni Mariano Ponce, ang ating magiting na bayani na tubong Baliwag, and I quote, "Dapat lamang nating maramdaman lahat ang ligaya na may maiambag para sa ikagagaling ng ating bansa." Kasama ni Mayor Mommy Sonia, Vice Mayor Ferdie, itaguyod natin ang tapat at totoong panunungkulan para sa isang maunlad na Baliwag at mabuting kinabukasan ng Bulacan at ng bansang Pilipinas. Mabuhay si Mayor Mommy Sonia Estrella! Mabuhay ang Baliwag! Mabuhay ang sambayanang Pilipinas! Maraming maraming salamat po. Congratulations!